Si.
Si Johnny, ayan, ito lang aming ano, aming maisan, yung sinasabi ko kanina. Ayan ang balanghoy. Ayan ang mais. Ayan. Ito ang pinakadulo sa aming kalupain. Ayan, napunta kami dito kay kasi ano namin ang ano, ang barbed wire, i-continue itong barbed wire pa nga ano sila kasi hindi pa yung tapos. Ay, pinapasukan ito ng hayop eh. Kaya doon, oh, ang dami ng kinain ng baka at sa kalabaw. Pakita mo na kang ano, ang maisan, kinakainan ng baka at kalabaw. Ayun, tingnan nyo dito, oh. Ito ang ano namin, ang nasa dulo ng lupain. Yung kanina, doon tayo. Doon. Malayo, di ba? Nagsakay kami sa trailer. Papunta dito. Ayan, tingnan niyo yung hindi pa, walang kural ang aming mais. Ayan, ayan, kahapon, my gosh. Bago naman ito, oh. Kahapon, ang nakita ko, andoon na yung may kinain. O ngayon naman, may panibago naman. Kaya, ayan, ang laki ng failure nito. Ayan. Ayan, oh. Nakita niyo mga mais na kinakain ng mga, ano, mga hayop. Kasi ang may-ari, hayop din eh. <laughs> Walang konsensya sa mais. Yan, tingnan niyo, mas lalong naglapad na ang kinainan ng kalabaw. Ito ang aming ano, ayan ang mais ko. Kawawa naman, ang daming kinain. Ayan. Ayan. Titingnan ko lang kung umaandar eh. Ayan na, tingnan niyo mga mais na yan, oh. Dito ang lapad ng kinainan. Pero kahapon yung pumunta ako dito, wala pa to. Hindi pa to kinain ng mga hayop dyan, oh. Dito pa lang kinain, oh. Dito pa lang. Ngayon, mas malapad na talaga ang kinain ng hayop. Hindi ko alam, ha, sino naman ang... Ayan, tingnan ninyo. Hinarvest na talaga ang mais. Hinarvest na talaga, oh. Oh, hinarvest na talaga ng hayop nila, oh. Yan. Hinarvest na. Sobrang lapad na talaga. Kasi kahapon, kunti pa lang itong nakita ko. Ewan ko siguro kaninang umaga siguro o hanggang tanghali, may pumunta dito na kalabaw, ayan. Kalahati na. Ang dami na nag-harvest, ewan ko. Ay, parang magagalit ka pero wala ka magagawa. Kaya ang gagawin na lang namin, kuralan na lang ang side na ito. Kaya kasi pag hindi mo lagyan ng barbed wire ito, sa sunod mo nga pananim, wala na, ubos nila. Walang konsensya talaga ang yung may mga hayop dito. Hindi nila kasi ano, kasi hindi naman kanilang mais eh, pero hindi nila naisip ito, malaki ang gasto sa abono pa lang, hindi ka na makabawi. Mahal ba ang abono ngayon? O, ayan, tingnan ninyo. At naapektuhan pa naman ito ng init. Tingnan ninyo, at saka uod. Ayan o. May mga pulak ako nga mga mais kasi, pero na-sprayan na ito. Wala na itong uod. Patay na to. Na-sprayan na to siya. Kaya ayan. Hindi ko alam anong mindset ng mga tao dito na may mga hayop na pinapasukan nila yung area. Wala man problema na mag-ano sila dito ng hayop. Kinala mayroong tali ang hayop. Eh, talian nila para hindi makapunta sa mais kasi may malawak pa man kaming area na walang tanim. Pwede naman yon. Ang kaso, hinahayaan nila yung hayop nila. Siguro hindi naman may, baka may tali siguro, pero hindi naman siguro kagaanong matibay ang pagtali nga, oh, sinasadyang hindi pagtibayin para makapunta dito sa mais. Ayan, tingnan yung ang mais. Mulang maliit pa. Dati, nakain pa lang dahon, na nakasurvive. Ngayon, hindi na yung makasurvive kay kasi lahat kinain eh. Kaya yun. Kaya yan, oh, busy sila, oh. Kaya mag-ano sila. Magtaod sila ng barbed wire doon sa kabilang side, doon sa kapatid ko. Kasi hindi lang itong problema dito. Pati ang basura, ay itatapon nila dito sa area namin. Ay, ipakita ko sa inyo yung mga basura nga, ano, tinatapon nila dito. Tingnan ninyo kung ano kabastos sa mga tao dito sa, ano, sa lugar namin. Ayan, tingnan yung basura, oh. Oh, tambak nila dyan. Oh, ilang sako na. Mayroon pa doon nakatago doon, oh. Kita nyo? Oh. Yan kabastos sa mga tao dito kapag hindi mo lagyan ng, ano, ng barbed wire ang area mo. Yan, hanggang dito pang mais ko, oh. Ayan. O, tingnan nyo. Mas dami pang kinainan doon sa gitna na habang dito naman ay nasa lapit sa, ano, sa kalsada. Ayan. Kasi hindi nila alam, ano na, nasa ano na yung mais ko kasi nainitan siya eh. Kaya mataba sana yun. Kaso lang, bumabawi nga kay kasi ilang araw hindi pa umuulan. Kaya sana mag-ulan siya kay para makabawi ako. Ayan, pero medyo mataba naman.
Pero mayroon naman nakainan dyan. O, tingnan nyo. Ay, kawawa naman yung ano ko. Ayan, mga balinghoy, o, mga balanghoy namin. Ang tingnan ninyo kung paano sila maglagay ng barbed wire. Ayan. Dito yung last week, kasi yung walang klase lang maglagay dito kay kasi yung anak ko nagtuturo kasi hindi siya makalagay dito ng barbed wire. Ito ang barbed wire, oh. Nilagyan yan sa dito. Samantala doon wala pa yon. Ayan, kita niyo yung kahoy pa lang yon. Kaya ito, ayan, ayan sila, oh. Kay lagyan pa nila ng, yung may kalot doon, wala pa kahoy, kaya lagyan doon. O, tingnan niyo, oh, ang daming ano, hayop dito. Nak, basi karon maka, ano ka, paano ko dako naman yung kahoy yung gikuha nyo? Kaya nyo na. <clears throat> May mga balda pa naman kayo.
Ini ko Nicolau?
Kinausap ng kapatid ko yung driver ng dump truck kung kailangan nila magkuha dito ng, kasi scrape itong lupa dito eh, kaya ginamit to ng DPWH. Kita niyo naman may mga buhangin. Kaya sabi niya, buksan lang dito ang gate kung makapasok sila kasi kudalan namin kay pinakain ng hayop ang ano, ang mais. Ayan. Oh, ayan ang style nila. Ilagay nila yan sa kawayan para i-roll, i-ano lang. Ang ari lang siguro no yung palabaan mo kay wala man to laba to. Ang ari. Ha? Amo gani.
Ito ang sinasabi ko sa inyo na balanghoy. Ayan. Yun sa tabi naman ng, sabi na itong balanghoy, itong bakante, saka itong mais. Ito ang sinasabi ko sa inyo na malapit na i-harvest na balanghoy na may pinutulan na siya ng kahoy. Ito. Itong pulang kahoy na to. Yan, tingnan nyo. Mag-harvest kasi, puputulan na ito ng kahoy. Ayan, oh. Kita nyo to? Kasi malapit na to i-harvest. Ayan. Pinuputulan na yan. Ayan. Ito pinakita ko kanina sa inyo. Yung doon ako sa, ano, sa may maraming mga punong kahoy kanina. O, di ba sabi ko, ayan. Ayan, grabe ang hangin, oh. Kasi uulan na naman. Ayan, di ba itong balanghoy? Ayan. Tingnan nyo. Kasi maglalagay kami ng barbed wire. Yung hindi pa natapos. Tapos, ayan. Yung may bakanteng lupa namin. Tapos yung mais namin yun doon sa dulo na daming kinain ng mga hayop. Ayan. Tingnan nyo, oh, ayan. Balanghoy. Ayan.
Kamot mo ba, kamot mo?